Halika na, tara na tayo, sa taniman ng presa doon tayo. Pitas ng sariwa, pula at tamis, matutong kumain prutas na mabangis. Hugas, kain at bigay, masasarap na presang tunay. Mula hardin hanggang sa pinggan, presa'y masarap, kainin ang laman.
Tingnan mo't kintab nila pulang-pula, akin na sila. Hugasan muna bago subuan, presang matamis sarap tikman.
Hugas, kain at bigay, masasarap na presang tunay. Mula hardin hanggang sa pinggan, presa'y masarap, kainin ang laman. Ganito ang galing pitasin ng dahan-dahan lang, darling.
Hugasan at kintabin ng maliwanag, kakainin natin sarap na walang kapantay.
Hugas, kain at bigay, masasarap na presang tunay. Mula hardin hanggang sa pinggan, presa'y masarap, kainin ang laman. Gawa tayong jam, matamis, malagkit, oo maam.
Halo, ikot at timplahin,
Pinakamasarap na lasa natin.
lagyan ng kaunting dessert na ito parang panaginip dream. Sa pancake, tinapay o ice cream cone, presa ang hari sa tanim na tong grown.
Hugas, kain at bigay, presa sarap na presang tunay. Ipahid ng lapad, tikman mo rin, tamis ng kalikasan, walang kahambing. Ngayon alam na natin kung paano tumubo, mula sa butil na maliit, unti-unting lumubo.
Araw at ulan ang tumutulong doon, hanggang hardin ay mabango't puno ng hamog.
Hugas, kain at bigay, masasarap na presang tunay. Kasama sina Gogi at Chinoo sa paligid, presang pula, kintab at masigla sa dibdib.
Ngraya kumain ng presa, tamis at sarap, kasama sina Gogi at Chinoo. Walang kapitas, hugas at saya'y marami.
Presang forever, gusto palagi.
Sigaw nilang masaya.
Presang paligid, saya talaga, mula hardin hanggang sa pinggan. Maliwanag ngiti ng presa.
Sarap na tapat.